Tol, magpalibre kong sudan, paghapit dia tol. Ako'y bayad, karong adlaw. Lagi. Dia, dia, hunong, hunong. Hunong. Hunong, ha? Puto pod. O sige, puto pod. Ako'y bahala, naka-vlog ko ngayon. Sige. Oh, good morning.
Good morning.
Oh, idol. Tay, padaplin lang motor, padaplin. Dali, day, dali, day.
Dapli na na.
Giputos na nadaan.
Ay, nagpaputos na dyan daan.
Nagpotos.
Ha? Grabe, idol.
Ha?
Unsa may, unsa man? Umuusap pa ta?
Ah, Usap pa.
Usap pa ta? Usap pa daw. Mga idol, ito yung sabi ko sa inyo ba na nabura ko yung video. O gusto kong patotoo kasi may nag-comment doon na hindi daw totoo. O, sino magpapatotoo nun sa inyo?
Kami.
Kami!
Oh.
Kami.
Oh.
Masaya kami na nabura kay nabalik.
<laughs> Oh, gama eh. Oy, pasalamat pala ako kay ano, kay yung pa ano doon mga idol, yung pa libre ba? Ano yun, nakabuko yun para kay galing ko yun kay ano, kay Ate Mary tsaka Kuya Ray. So ngayon nakita ni Ate Jocelyn yung video na nag, nag-vlog nga ako na nabura ba. So gusto niyang ulitin ko ulit. So nagpadala si Ate Jocelyn para dito ulit. Oh, ayan oh.
Yeah, thank you, ma'am.
Oh, ayan oh. Ah, sige. <laughs> Ah, gawa eh.
Mao jud na
Oh. Lista, lista ma.
Ah, budget, budget.
Ang budget is asa man na yung maligya dire?
Tararan.
Isda?
Ito na ni kahiwaya para
Mo mo ni tanan?
Ah.
Ah, sige.
Senior.
Ang budget ha?
Maliit ra.
Basig tag sixty?
Ay, sakto na.
Ah, para baka may ano ba, may pupunta ba mga idol para para kasya. Oh, sige. Ah, sige, sige, sige. Si, si. Vlog po gila oh. <laughs> Oh, sala.
Nakisali. Nakisali yung aso.
Oh. Uy, mga kasa nakasama ko to sa mamimingwit. Oh, dati ito.
Eh, duha ra na kuan.
Oh. Eh, wala na mo namingwit?
Ah, namingwit bitaw dito sa Santo Niño.
Wala naman namingwit. Wala na.
Wala.
Ah, sige, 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 sige. Sige, usob.
Dana mga idol, nakabitbit ako.
Ah, sige, ayan kay Jisa.
<laughs> Salamat sa nag-sponsor.
Unsa man mo day?
Kuan, isda, tinola og tiil.
Tinulang isda. Bagtak sa manok. <laughs> Ah, sige, lista ma.
Wala. Oh, diyan na. Diyan na, nakalista na, first honor.
Ah, sige. Ah, sige. Mayo.
Voice and honor ko. Kay nami mga work.
Oh, nay work.
Lista sama, lista sama.
Libre.
Ah, sige, nagkaguliyang mga idol no. Oh, di ba? Ang galing saya.
Hoy, unahon ko nang may work. Sana all.
Oh, unahan ang night work. Oh, sige, may may work si Jisa.
Bye-bye mga idol.
Ah, sige, sige.
Salamat.
Ah, sige, salamat daw.
Work. Kami dahil wala may work. Naman po.
Imo ang tanang gikuan day, giputos daan.
Oh.
Ang isda.
Oh, diyan na kang madam.
Oh, pusta day. Palihog, oh, tabang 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 tabang.
Oh, ako ah.
Sige, sige. Sige.
thirty, thirty.
Sige.
sixty-four.
Sige.
Dali sa day.
Sige, sige, sige.
Dira.
Oh, pila man nimo ah?
sixty. Thank you, ma'am.
Oh, sige. Oh, sige, salamat.
Hoy,
Ha?
Sige, sige.
Daora na
Oh. Oh, tan. Mga idol, sana binalot na ni Ginape.
Kay ako ang gamay.
Oh, di ba nakatulong din tayo kay Ginape, maubos yung agad yung tinda niya mga idol. Oh, ayan sila mga idol, oh, nakaabang dalawa.
Marami pang bagtak sa manok. Ah.
<laughs> Ah, ang naitrabaho unahon para makalakaw na.
Kami
Oh, si Gisa, si Eileen tapos na.
Unsa may lain ani?
Oh, oh, thirty na isda.
thirty ni thirty ni te. Asa may lain?
Oh, sixty basta sixty.
Te, oh. Basta kung di na dugtay sinta.
Oh, di ba? Kapang libre tayo mga idol basig.
Na.
Minsan lang. Oh, next time mga idol, gaganito pa rin tayo.
Sinta. Dali.
Oh, basta sixty.
G. sixty.
Oh, mabinlan ka ng uban? Dili mo mukuha og puto?
Puto. Puto po. Oy, makuha puto.
Puto, pili yung puto.
Kay uy taon mamiri.
Yan sa'yo mukuha og puto. Basta worth of sixty pesos.
Mm. Ay.
sixty pesos. Oh, na, Ate Nerissa. Oh.
Okay, mo ko basak magsabod.
Oh, pasalamat eh, salamat.
Salamat, ma'am.
Oh, salamat.
Maninig abling kang mamiring puto.
Kinsay sunod?
Oh, kinsay sunod?
Ay la.
Kinsay sunod? Kinsay nailakaw?
Ako be.
Oh, ito. Ito, unahin to. Baka may alis to. Oh, sige.
Ay, kung sabaw in taon, te.
Oh.
Ito.
O, si pangalan to, boss. O, si pangalan.
Mar- Makoy.
Makoy. Si pangalan.
Ate Ali ni.
Mga na taga-hatid sa amin ng talong, mga idol. <laughs> Oh, naglalako din ba mga idol? Asa sa Tibing? Basig ganahan to siya sa Tibing og kasudan.
Ate Bing, hamo to giingnan. Kani kani kani. Nirisa na kani.
Binli niya sa Tibing.
Kinsa may kinsa may sunod diya? Nirisa na.
Kinsa may maglakaw?
Kinsa may na ay trabaho?
Ah, kani, ila Makoy be.
Na ah, twenty.
Ebe. Kamakoy, kay Makoy.
fifty kuan oh.
Be, pili dire.
Dira.
Di pili, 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 pili. Basta sixty, thirty na ni. Isda yan, mga idol.
Oy, sixty na be.
Dali, dool, padool, padool. Oh.
Kantidad na sixty.
Agaw dai.
Di, pili, ubosig na kay ganahan sa ubang putahe.
Kira na ako.
Oh.
Ta. Dai tagpila ni.
Oh, kanira? Kani?
fifty, fifty.
Kanira? Puto?
Foto ka na yan.
O maputo ka, tagpila man eh.
twenty na.
twenty ni.
Poto.
Yes. Ah, twenty pod, puto.
twenty po ng poto.
Okay, thirty ang isda no. Mahal kasing isda mga idol, mahal ang isda ngayon.
Why usa?
Di, lagyan natin puto, idagdag niya kay tag tagsara na siya, ako'y bahala.
Dira dira.
Ah, dara. Niyo, kauban mo?
Sitinta na.
Kauban mo? Ah, oh, dara, inyo ha. Oh, man na lang na, boss.
Sige.
Oh. Oh, salamat boss, salamat boss.
Salamat, ma'am. Salamat sa nag-sponsor.
Oh, salamat sa nag-sponsor. <laughs> Sa das. Oy, ina pirme no. Untag pirme. <laughs> Ah? Oh, alayan pohon.
Aron sesenta.
Sige, sige, sige. Oh, di ba mga idol? Oy, ito.
Ako, kasali ako.
Oh, sali, sige. Eh, unahan ni ma. Unay trabaho siguro ni.
Trabaho sila pa, kani trabaho sila pa.
Oh, unahan ni, unay trabaho.
Mag-Christmas party ang akong mga anak.
Oh, may noon.
Ay, kanang alma ko na na.
Ah, sige.
Te, sixty na tanan na.
Sige, mga idol B. Ah, sige.
Tagpila man ni tente?
Ano si pangalan mo?
Lini.
Alini lagi. <laughs> Oy, kay Lini na ha.
Ini daw una oy.
Lini na.
Pili, pili day.
Pili dai, pili, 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 pili kanang imong gusto ba?
Kanira, ante El.
Pili ganit, pili ganit no. Way, way, ako'y bahala na.
Ay.
Sudan na lang ako.
Sige.
Kuan di
Kani ante El.
Kay Lini sa, kay Lini sa.
Sila po.
Tagpila.
Ah, unsa man imo te?
Human na rin ha.
Oh, sige. Okay na na eh, ate, Alma.
Salamat. sixty-two.
Oh, six, oh, sixty-two na eh.
Salamat sa nag-sponsor.
Oh, sige, ako'y bahala sa bungkid. Sige, sige, sige.
Salamat kita pen.
Pila imo te?
Baho di ka nang
Pila
Oh, salamat,
pila ni.
Tagpila man eh.
madam. Sana laging ganyan, oh.
Buok sa pailain.
Te.
<laughs>
Upat.
Pat.
Oh, <laughs> so ulitin daw, mga idol.
Alin mo alin
trenta.
Oh.
Kanina lang. Kaya kani ay. Ganahan ang bata ni.
Ayan. Sige, sige, Lin. Pili, Lin.
Ay, kanang kuan.
Basta worth of sixty.
sixty ne.
Oh, sixty.
Tagpila, tagpila
sixty ne.
Oh, wag niyo kamayin.
Day aming.
Ito magkano ito?
Oh, nya na.
What's sa kayo list ng ate?
Eh, lista, lista ma. Sa isa ma. Sige, ma.
Ayan na, ayan na lang istorya
Pila naman na?
Sana na ko ba sila?
ka.
Oh. Ay, di na magkuha na. Okay ra.
Four, four.
Ako rin bahala na.
Oh, ana.
Kay sinta na.
Ha? fifty na.
trenta man eh. Aw, pila man ate? Aduha.
fifty pa.
fifty pa.
Nagtaranta na si Ginapin.
Lungagi, lungagi.
Pansit day.
Oh.
Pansit ate.
Kana lang pansit.
Okay, sixty. sixty po na. Kay Lin eh. Oh, sige, ayos.
Istoryahe.
Oh. Istoryahe, istoryahe.
Istorya eh. Salamat nga pala sa nag-sponsor sa sa pamasko din.
Oh, salamat.
Oy.
Uh, <laughs>
Uban ko na nga koy.
<laughs> Thank you, thank you.
uh.
Palis na ate aming.
Malitot.
Ah, uh, unsa yun? Kumusta man ka ma? Nana kay nabitbit ma?
Magkano ang Ginape?
Di ana wa pa ilista.
Ah.
Mangutan ako.
Ah, inday.
Salamat sa inyo ha.
Balor sixty maka, tag magkano ang tiil?
Then,
Oh, tag pila ang, ang T L daw?
Tag size.
Oh, tag size ma.
Isa ha, sa isa.
Oh, sige. Ah, imo T L, imo tanan lang.
Hindi man, magkuan ako.
Oh, sige, sige, sige.
Tag-aso-aso sila.
Oh, may noon.
Duha. Tulo.
Oh, sige, sixty, eighteen,
Upat. Lima.
twenty-four, thirty.
Bali anim.
Oh, thirty-six.
Oh.
Oh,
thirty-six. Oh.
thirty-six.
thirty-six. Unya, kulang pa man, napay twenty-four.
Unya. Oh.
Oh, sige, tagay sa worth twenty-four.
Ito, magkano ito?
Yes.
Oh.
Yes.
Tempa.
Gusto.
Kani, gusto no.
Oh.
Oh, kani, Jis ni.
Oh.
O kani, Jis, pila na.
Oh.
twenty.
Oh.
Kulang na lang og.
Quatro.
Ito, ay, oh, tama na ito.
Buwan na na.
Di, lagi ako'y bahala ma. Sige, unsa man?
O, yan na, isa na lang.
Kani, kani ang bungkig.
O, isa na lang.
Oh, sige.
<laughs>
Oh, darama.
Pila?
Bali, sixty na.
Oh, sige. Oh, sixty kape na, sige.
Ay, salamat po.
Oh, salamat.
Ma'am, si Ma'am Jocelyn.
Oh.
Ah, Ma'am Jocelyn, salamat.
Oh, salamat.
Ah, day di ah.
Okay, Ma'am Mere. Yan na kay ma, ma, ma mahigop po nagsabaw.
trenta. Ta.
Lami ra ba higop nagsabaw?
Ta na day.
fifty day?
Lami ang sabaw.
Ah, sixty.
Urot na gina.
Wala man suwa.
Urot na dai.
Kuha lagi mo diha. Kane.
Isda.
Okay na.
Okay na.
Unsa man imo pa?
Okay.
Unsa man?
Tama, tama.
Mm.
Way lugi?
Isda wala.
Ah, <laughs>
<laughs>
Ako rin
Nagsige na lang tanaw.
<laughs>
Salamat kay dahil sudas mama.
Oh, pangbuntag, mga mga idol. Salamat ya.
Kana.
Oh, kinsa pa?
Niuli, niuli na tinang.
Pila na na? Oh, abit, abit, abit. Si Abet. Pila na kay Abet?
Treinta isda.
Are isda.
trenta. Uwang aga ate ito.
Nabs, imo Nabs.
Pare Joseph.
Amo na.
Napa pa.
Oh. Ah, busing, oh, busing. Unsa ito imong imo ni agi, busing?
Nine his
<laughs> Ibabalik lagi. <laughs> Nabalik yun.
Ah, pasalamat ano daw siya mga idol, sana maulit daw. Ayun, maulit.
Imuha ni pa og gunitin.
Ako man nga ako kang nirisa ipadam.
Pa.
Oh, Ate Nerissa, okay naman to, di ba?
Sa balay na pa rin.
Pa na kuwang pa na.
Oh, di ko rin.
Bunitin.
Ah, dala na dito ma, kay para ma, safety na.
Pila na na pa?
Pila, upat.
Oh, ipa ipa kay malugi ang negosyo ni Ginape.
Agoy liog man izate.
Oh, okay na.
Ha?
Liog man izate.
Oh, mahal ang liog.
Kinuo ko.
Pilang liog day?
Tagal nagliog na ya.
Pilang liog day?
Duha ka twenty forty.
Oh, duha ka twenty-four unya, unsa pa?
Pila man?
Are.
Sige lang, sige lang. Worth sixty pesos.
Pila man niya? Duha ka twenty
twenty-four og thirty.
Oh, pila na? Tama na boy Abet.
Okay.
sixty lang, wag mong palabian kay marami pa.
eight og thirty.
Oh, sige.
Kay kinukod ra.
Ah, sige, ako rin bahala.
Lima.
Oh.
treinta og treinta. Okay. Imo day. Ay nang ikaw nang.
Mo ni?
Dara ako.
Idol, magandang umaga sa lahat ng nanood.
Okay.
Oh, kay Lai
Oh, Richelle.
Rizel.
Salamat, ma'am.
Eh, kay ko.
Okay na ka na. Ah, may noon.
Ano ba to?
Okay kayo libre.
Kay ko na to.
Ah, <laughs> ah sige.
Day, si Ate Bing di pari ah.
Kang Robin, wala kang Robin ko ang.
Sa Ate Bing, si Ate Bing.
Unya na og ka ng mga
Oy, pa, hali. Nakoy palibre sa daan, dali pa, dali, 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 laog, laog.
Basta Nanay papay sa baw.
Laog.
Kay imo man ang nawang sabong
Te.
Salamat.
Ah, sige day, sige day. Ah, di ba mga idol?
Oh, sige na.
Dali na ma, dali, naog, naog. Hali pa, naog, ipadaplin sana kay libre, libre, libre.
May puno na gawa.
Ma.
Unsa may puno pansit?
Si Kiki ma, paano si Kiki dito?
Kato, kato.
What is kuan ha uno da sabaw na lang eh.
Ando na si Abet.
Kana kinae.
Ando na si Abet mga idol, diretso na.
Pila man.
Lagay sabaw si
Okay. O, di ba? Mag magaling mga idol. Pili, pili diri ma. Pili, dali, pili, pili, pili.
Dire ako nakapansit.
Oh.
Dire. Nya ka ano?
Worth sixty pesos. Ngayong umaga, worth sixty pesos.
Kato.
Apil puto.
Unsa man ni kuan ni?
Uy, mga idol. Ano to, mama to ni Red Jim.
Pila man ni? Pila na may awo di sa pansit.
G.
Yung kasama ni, ano, nag-helper ni Boss Nel Nel. Ayan.
Be.
What's up pa kay naglista pa me.
Ali pa. Sige, sige, sige. Pili, pili.
Kinsa man ning
Puto, puto imo ha.
Pila?
Oh, sige, puto.
Pana.
Ang puto, tag twenty.
Sakto na ni. Sige.
So, napa mo forty nga.
Usa na, usa.
Oh, twenty.
Boseng, diara boseng.
Oh, boseng, asa isa dito, boseng?
Diara boseng, thank you kayo.
Ah, mo good. Musa, musa pa ta?
Kay nisibo sa iyong kung maulit ba.
<laughs>
Ay, Ginoo ko bitaw.
Tama nang ay pili mo na.
Ah, wala na sabaw.
Kami ako ah.
Te, pili te.
Sabaw na lang ni na pagkape.
Sabaw na ako ah.
Oh, sige.
Yari na ko inyo
Kaya
Sabaw, sabaw.
diha.
Oh, sige, boseng. Ayo, ayo.
Panay lagi parang
Ano lang?
kinain na.
Ay, ana man na. Natural lang na. Labi na ting uwan, arthritis yan juga tiguang naman ka.
Pasayan nang ay.
<laughs>
Sayan. Kani.
Pasayan.
Ah, unsa may mo, boss?
Tagpila tag Tanang.
Pasayan, twenty na ang pasayan.
Papa na rin mo, idol. Asa may mo, boss? Nana kay twenty gigunitan, boss. Napay forty.
Eh, pasayan nang twenty na.
Ah, tagpila man.
O kanina lang.
Unsa man eh? Tagpila man pasayan?
Pila ano te?
Makda naman sila og
twenty na ya.
Ha?
kuan.
twenty.
Tag twenty ko na pa.
Hmm, kanaro.
Maninoy, maninoy ko to mga idol. Maninoy.
Pila imo
Mm.
Dugay sila sulupin.
pila ka buok?
Mm. Sige.
Kinaman ko na na. Gani twenty day.
Wala di tinuwa. Wala di tinuwa.
Sud.
Ala, dugmok na hinuon.
Ah.
Kani ha.
Kape na doon nag-T L.
Dugangig T L day, dugangig T L day, balik ko anday, balik ah uh, upat ka buok.
Pila mo nang? Sa tinai tagpilang tinai day. Gis nang.
Hmm, G.
Mm.
Pila mo ha?
Ipalang na ya, ako le bala mas sobra.
Asa na maro?
Oh. Kasi ganahan pa mo magputo usa.
Te, kanina lang usa doon.
Ikaw ma. Ha? Oh.
Eh, daghan na kayo.
forty-four ni.
Sige.
May kugta.
Ikog daw siya mga idol. Ay, noon. <laughs> Joke mga idol.
sixty-four.
Ah, pila na iya ha?
sixty-four ya.
sixty-four ah?
Ah.
Ay, dugangay pa ko sa, dugangay pa iya ha, mabe. Ako'y bala, ako'y bala.
Pansit, pansit.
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 Pansit ma, gusto.
four plus Gis.
Oh. Tagpila mang pusto sa niday. Oh.
G sa ya.
Basta ganahan mo gusto. Oh.
thirty.
Oh, sobra na niya, mga idol ah. Kasi ano ko to, maninoy. Basta maninoy, lakas yan.
Oh.
Malakas.
<laughs>
Aday, ilista day.
No na.
Oh, mana dara.
Ah.
Ana ana.
Okay.
Daghan na na oy.
Okay na.
Ito na ni.
Ayos na.
Okay.
Nilapas na lang.
Lapas na,
Oh, okay ra.
Dublihin noy.
Sige.
Dara nang.
Mabot-bot na.
Sige.
nilapas na sa kontrata.
seventy mo na.
Oh. Oh.
Okay.
<laughs> Ale, mapalit mo sudan, boss? Ale, libre ko, libre ko ron, libre.
Thank you, thank you.
Ha? Oh.
seventy mo nang.
Salamat, salamat.
Sige pa. Ayo-ayo pa. Ah, lagi.
Kulayo ra man.
Oh, worth sixty pesos.
Salamat kay Juan.
Kumanas pa lang ay dam.
Ah, sa pasalamat ko na pa eh.
Oh, salamat kayo sa sudana.
<laughs>
Day, apilik sa kiday.
Oy, si Kiki, taga eh.
Pila ka buok.
Wala na ba? Sa tibing. Sa tibing. Oh, tayo daw
Thank you,
Pansit wala ijama.
muna kaya tayo.
ma'am. Thank you.
Hmm, salamat eh. Tayo Jocelyn, salamat. Kani, ganahan magputo.
Katibing na lang eh.
Hmm. Wala na yung sudan, gihurot na nila. Libre na mga ako bali ang bayad na na. Libre ra boss, okay ra boss, libre ta ka boss. Ha? Sige ma.
Ilan yung T X kay? twenty-four.
Size. Okay. O pila na te?
four times
Haman.
Di okay ra day.
twenty-four.
Kuan. twenty.
four times
twenty dugay pa day. sixty day, taga sixty sila day. Pansit ma'am, pansit.
Pan si Brad ano?
Oh, pansit.
Mukuan ka ne?
Hmm. Gi.
forty.
Ako bahala puto.
forty.
Di mo puto.
Apili kani ka.
Bakit sabaw si Adrel?
Oh, kana ko te. Pakape ah, day, pakape na.
Kay Adrel ni sabaw.
Hmm.
Wala na eh, tinuwa oh. Wala niyo naghihurot ang sabaw o gatag.
Dose ni.
May lain nang
Dose o
Pansit ko no, pansit.
Ang hatag na kong sabaw. Sabaw. twenty-four.
Ako rin bayad mama. Oh, good.
Salamat.
Oh.
Kini nang twenty-four plus gusto thirty.
Salamat eh, Jocelyn ha. Salamat. Dahurot tayo ng tinda ni Gina P, oh. Sana laging ganyan din, oh.
May lain nang. Ah, dai dai dai.
fifty-two ni te. Te.
Ay, sudah sudah.
Ay.
Ito.
Asa? Ay, asa ra.
Aka ga.
Ako na lang ng sabaw, eh, oh.
Oh, sige, sige.
Mga idol, ito lang yung sa akin, oh.
Pila man.
Sabaw. Hilig ako sa sabaw.
Ay, apilan ko no ani ya.
Oh, apili lagi, apili.
Malaman ni malaman ni.
Ko'y bahala.
Ano ni? Mm.
Balik pila man.
Oh.
<laughs> Balik twenty.
Ah? Apo to. Oh, tara boss, idugang mo.
Balik twenty ko no ani ya.
Kurog bang ko na yung abit? Tara, boss, oh.
Plus twenty po ko nang gi-add ha.
Kurog. <laughs> Ah.
Iya, balik twenty ko no ija ani.
Oh, sige, sige, sige. Oh, ako'y bahala na.
Oy, dam, dali dam.
Uy, dali! Si Kamaring mga idol, oh. Dali, may palibre ako dito. Ali, ali. Ali.
Ate.
Mawa ka?
Ija ate.
Ngayon, mawa ka. Dali na.
twelve te.
forty plus twelve plus twenty.
Nasa Annabel sa likod. Hmm.
Mm.
Ah. Basta day, di ka lugi ah.
Oh, di ya oy.
Oh.
Gilista na oy ano
Ah, lista.
Gigilista man ni.
Oh, sige.
Aptik man gud ni ate.
Ah, ayan. Mm.
Thank
Alay dam, sa
Ah, ayan.
you.
may mo dam puto, anay lain
Thank you, sir.
Salamat pod.
dam.
Ay, wa mo ko iba, Zad.
Ay, aga libre gani no, libre.
Taon pod mi. Ay, libre. Karera puto.
Oh, libre. Oh, puto iya, puto. Ah, mahurot po ni puto ni mami, ma ano.
Lami ang puto. Bitaw. Tunga mi, tunga.
Celia, ay nagtunga ah.
Nahurot to ng sudan.
Ganahan mig puto.
Pansit na lang nabilin niya.
Ano man?
Kanira.
Kani, duhaon.
Pansit twenty.
Pansit twenty. Pansit balik twenty.
Oh, pansit balik twenty. Unya, napa jay gusto og pansit.
twenty.
Oh, wala na jud, mga idol, wala na oh.
Oy, kaboy.
Oh, pansit na lang.
Pansit na lang dai
Ano na lang.
Oh.
Celia.
Mm, sarap.
<laughs>
twenty nga pansit.
Pag dilat.
Hmm. Oh, di ba?
Gusto gusto mo?
Daghang salamat in tao.
Ah, ano?
Naka,
Di ka gusto te.
Hmm.
nakakaplag ko grasya, mga idol.
Hmm. Nana man na di na to may bawa ng grasya.
Bitaw, mm.
Hmm.
Maraming salamat sa sponsor na hari ng paninda, oy.
Hmm. <laughs> Diyan, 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 diyan.
twenty pansit.
Sana oo. Maraming salamat sa sponsor kay nahali ng paninda.
Hmm.
Sana ulitin sa sa ulit.
<laughs> Di ba mga idol? Kahit ano ba, eh, naisipan ko to noon.
Ulitin po.
Nung binigyan ako nga ako ni Kuya Ri at saka Ate Mary, nagbukod nga talaga ako doon mga idol, kaso hindi ko agad ginawa.
Sud imo dam oh. Ah, man ka.
Tira ija te.
Nauna yung salita.
Mm, forty.
So ngayon, natagalan nga, di ba?
Magkuha ko no galingon ng
So paggawa ko noon mga idol, ay nabura pa. Ay.
Ay, salamat.
Hmm.
Duha kay twenty pansit.
Dugayo, dai, worth sixty pesos dai.
Ha?
Hmm, duha gi pag
Duha
sixty pesos.
twenty.
twenty.
Pila man di ay?
sixty.
sixty lagi ako ang palibre ron.
Pila pa man eh.
forty.
forty pa na.
forty pa.
Puto labi ganahan kog puto.
Ah, sige.
Oh, puto.
Ah, sige,
Puto.
Oh.
mabino na po to.
<laughs> Pwede na
Tapos puto twenty.
Oh, puto twenty.
tadi mamahawa ni mga idol.
Idol.
Oh, may noon.
Mm, may noon.
Asa man yung lakad ron? Asa yung lakad ron?
Ay mo adto ko amo adito kay mag-harvest mi sa among gulay mga mm, maninda pa mi.
Sana all. Mm.
Pansit dai balik ka.
Mm. So, wala na. Ay, sa Tibing, may. Pada.
Humana ka oy, nana diha.
Tibing?
Oh, sa Tibing.
Ah, may katibing.
Wala.
Kanila pansit la ija ha.
Hoy, mari sa akong Eileen, hoy madam.
Wa na may. Oh.
Wala isudan mga idol. Lago-ulo sa sila mo. <laughs> Pansit.
Di wa si Ate Bing man niya kay pansit la ija wa man.
Pansit.
Lagi.
Giingnan na tuno daan.
Inan mi. Hindi ingnan man punta ka nga balain eh. Hindi, naging busy mga idol, di ba?
Di. Di
Busy, oy.
Okay lang yan.
man, di man nato makuha niya dala kay mo abot.
Next time. Mm.
Te pansit.
Eh, pansit eh.
Uy! Dali!
Ah!
Ah.
<laughs> Sige, balik.
Ma, totala.
Oh, wa, wa di.
Di ba? Di pa talaga.
Okay na?
Ah.
Okay na? So yung mga idol, ah, ano ba ito?
Repack ra ko te.
Paano ba ito? Mupahit ka sa dong? Ha?
Ano dong?
Wa na may lain, pansit na lang dong. Oh, libre lang ako ni pansit dong, ali. Puto dong. Puto.
Oy, ari sa ako ninyo taon mga
Mm.
Oh, madam, bala, bye-bye.
Sige.
Pansit. Balik.
Puto.
Ano yan?
Uy, doy.
Pacquiao.
Oh, hurutin yung tinda doy.
Buta.
Dugangin ni kuan, mukan mo pansit dong. Libre man ko ni ron dong. Okay ra nimo. Oh. <laughs> Dugangin.
Idol.
Oh, kana balik twenty. Wa naman sila dong.
Balik forty na ya.
Ano oy? forty na.
forty na may oh, na may na puto sixty.
Ang cheese man na. Kana forty na.
Mm.
Oh.
Ang taon po do.
Ay taon pod mi mga idol. Oh.
Oh.
Mm. Imo na dong. Umuwi ka na dong. Oh, sige dong. Welcome dong. You're welcome dong.
Eh, kami sabaw.
Oh. Oh, sana la, wala na. Anay sabaw dong.
Oh, di
Dia, way sa sabaw ra. Oh. Pakapin sabaw. Oh, di ba? Ayos ah, di ba? Oh. Oh, sige. Oh, salamat din Jocelyn ha. So, panahon na para magkwinta kami mga idol. <laughs> Ayun. <laughs> Mga idol.
Oh, salamat.
Ah, uh, na, solve na siya mga idol. Oh, oh di ba? Solve ang pang-umagahan.
Ah, nagkuan namili sudan.
Mga idol. So, yun na nga mga idol. Bali. Uy, negosyo pala to nilang si Dick mga idol ha. Ayun ba? Yung gwapong pumunta dito. Kularat. <laughs> Ano ba? Oh, mga misis niya to mga idol. Ayun, mga misis niya to.
Oto, es daw ina no.
Go!
Yeah!
Naiputo! Oh, di siya mga idol.
Ay di oy kanang basing dapat yung adtuon niya
Sabi niya, ah,
Mm.
mabalik na to.
So, yan, mga idol.
napos sa sila
Hanggang dito lang to. Thank you sa lahat, sa lahat. At sa kay ate, ah, kay Kuya Re, ah, ate Mere, ate, di nyo na ano yung pagpapasalamat nila doon noon. Kasi nabura nga ang video, pasensya na po.
Sige, pan.
Pero tinabunan din ni Ate Jocelyn para magawa daw ulit.
ten, twenty, thirty, forty.
Salamat ha sa inyo. Mag-ingat kayo dyan sa Santa Maria, California. Ate Mere, ate ah, Kuya Re.
Pila ni?
Tsaka pasalamat daw kay ano, Ate Jocelyn.
sixty plus ingkay.
Okay.
Anom.
Oh.
Mm.
Tsaka siyempre kay ma'am from U A E, salamat ma'am. Salamat sa laging suporta, sa pamilya, ano, kay Ma'am Det, kay Sir Ron, ayan.
Ayaw lang bayarin nimo.
Salamat po, salamat talaga.
Ha? Ano naman?
Ayaw lang bayarin.
Kuya Mar, Ma'am Clarice Vargaha, Sir Eric Vargaha, Kuya Eric Incabo, Ate Wina Incabo, yun. Idol Sam, Jonathan Busio. Makin sa ito nagkuhan sa memory ma? Kalimot man ko eh. Shout out tong nasa WhatsApp.
Shout out kay Sis Annie Polisco from Abu Dhabi.
Yun. Sa lahat ng silent viewers, magkita-kits tayo sa bahay, mag-shoutout tayo mga idol. Siyempre, mag-shoutout tayo. Maya ulit mga idol. Ayan mga idol, andito pa pala kami mga idol, no? Pasensya na ha.
Hmm.
Giputos ko, paputos ko ni Gina P yung natira mga idol kasi babayaran ko na. Bayaran ko na para maka ano din siya, maka maka maka
Pahinga ya.
Makapahinga.
magdit-dit din sila ni Idol Sidik. <laughs> So ito na lang mga idol. So ngayon mga idol, bayad na, wala na. Ito yung bakante. Ang sabi ni Day Gina P, siya na magbibigay niyan mga idol kung may pupunta na, bibili na, ibibigay niya lang, no? Tsaka yung dalawa nito, may ano din, yung dyan, oh.
May may-ari na.
Oh, may-ari na to.
Naka-reserve na.
Eh, eh ano na lang to.
Na kay.
Oh, ay mo na libre, oh. Pansit.
Libre, libre.
Ay, libre. Ah, libre na. Puto, puto, puto. Puto, tol. Mukha ba mo ane?
Kira.
Mura ba ni manager sa among motor dito mga idol? <laughs> Ah, di ay.
May manager na may kita ano.
Okay ra na ay. Ah, ah. Sige, tol. Yan yung manager doon sa kinuha na namin ng ano, mga idol. Ano yun?
Oo.
Pinsan lang ni Missus Pinsan mo to, mano?
Mm.
O, pinsan ni Missus yun, manager doon sa company ba? Sa Ha?
Namo.
O ninyo no? O, parente lang yan mga idol. Okay? Manager yun sa kung saan kami nangungutang ng motor ba, kaya malakas kami dun. Kaya kailangan <laughs> bigay tayo pansit para pag nangutang tayo someday, makautang tayo.
Arista na na kong pansit daan.
Mm.
Mm, lilis talaga itong ate.
Okay? So yan, natotal mo na lahat, ma? Ito ngayon, mga idol, ito ngayon ang bayarin.
Unsa ni?
one three twenty.
Ito.
I-review pa yan ha.
one three twenty mga idol, lahat ng sa one three twenty na kay ginansya day.
Ate Nida ni Tino.
Ano no? Ah, 'di ba? Siguro mga kalahati yung sweet ano, ano niya doon mga idol, ah, naging naging ay okay lang naman, di ba?
Lagi.
Kasi dati nagganito ako, 'di ba? Nagtitinda ako dati ng ganito.
Lami mo lutos kuya.
Oh, asa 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 asa.
Lami mo luto kay ako may ako may ang customer sa una.
Mamay. Ah, oh, di ba?
Tinuod bitaw. Mm. Laki.
<laughs> So ayun na nga mga idol.
Mm. Sabaw, sabaw ito kung ganahan.
Bali, ayun na.
O pride.
one three twenty, bayad na si Dai Ginape, bayad na.
Thank you po.
Oh, may ano na doon siya, may ano, be, ibibigay natin to.
May ganan na.
Dong, kao kag pansit dong? Bisa kag pansit to, idol.
Ay si ay kuan man niya kuan ka ng seryoso ba?
Oo.
Seryoso.
Ah, nauwaw siya.
Oo.
Pero ka untog pansit?
Oo ba?
Wala na. Basta ito ang dalawa, kay Ate Nida to. Tsaka ito na lang ibibigay ni Ginape. Bahala na siya dito. Basta yung ano niya mga idol, one three twenty yung bayarin. Oh.
Ay reviewon pa ng ate oy.
Oh, reviewon pa ni.
Mm. Oh, uli na kami. Shout out na tayo ta.
Ugwa, duha na lang ng duha.
Bahala na si Ginape kung sino ang bibigyan niya. Ha?
Pansit.
Kasi yung iba, papunta pa lang siguro yan.
Ana ah.
Pero wala na eh. Tara naman, kabisa makalibre na puta.
<laughs>
<laughs> Day, ha?
Sige ya.
Mag-shout out pa ta.
Uy, mag-shout out man di ay ko.
Mag-shout out. Ha?
Ay unsa na lang natin, dadala natin.
Mag-review pa ka? O, dadala naman.
Dadala na unsa na pag kuan kay mouli ko.
Mm. Kaya mag-shout out muna tayo sa mga solid na mga supporters.
Saya.
Oh.
Ya, daghang salamat ya.
Oh.
Og sa sponsor kay Ate Aming.
Oh. Oh.
Ah. <laughs>
Salamat.
Salamat kaayo.
Oh, di ba?
Muuli na ko sa matuog.
Oh, tuwag day. Kasi gumising siya ng alas dos, mga idol, para magluto. Oh, di ba? Naka ano din tayo sila ano, da, ay, ang sabaw na ako ma. Naka ano din kami sa ano ba? Sa Kajinape, nakauwi sa agad. Siyempre, oh, makita mo umaga pa. Tas masama ang panahon, oh. Hindi din sure mga idol kung maubos yung maubos yung ulam niya kasi siyempre masama ang panahon. Tapos wala nang pasok. Ayun. So yun, mga idol, oh. Ha? Ah, sana naging kampante yung nag-comment dun na ano daw, pinipira ko lang daw.
So yun na nga mga idol, mag-shoutout muna tayo, ha? Yun, mga idol, bale magandang gabi. Gabi na mga idol kasi hindi kami nag ano kanina sa umaga kasi uh, pag-uwi ko, kumain na muna, mag-shoutout na sana. Pero uh, dumating na yung mga kasama ko para sa aming gagawing adventure. So ngayon, nakauwi na ako at mag-shoutout tayo mga idol. Pasensya na kasi kanina umaga, ngayon gabi na, di ba? May oh, may ano na, anong tawag doon na maririnig nyo? Gangis. So yun, shoutout tayo mga idol. Unang-una. Sige, ma.
Shout out kay Muscleman Game Kaboard.
Yun.
Kay Ruel Balsumo.
Shout out.
Kay Fernan Roy Pundador.
Shout out.
Kay Roldan Calduna.
Shout out.
Kay Arvin Astihada.
Shout out.
Kay Rodolfo Buloy Junior Kay Isaias Undray.
Shout out. Shout out.
Kay L V De La Piña.
Shout out.
Kay Ghost Oracle.
Shout out.
My D I Ys.
Shout out.
Kay I'm Yours.
Shout out.
Kay Marcelo Nazaret.
Shout out.
Josephus Magnus.
Shout out.
Peter Buwan.
Shout out, Dol.
Kasol T V Vlog.
Shout out, Dol.
R G Bagabuyo.
Shout out, Dol.
Raymond Boyser.
Shout out, Dol.
Melvin.
Shout out, Dol.
John Bert Badiang from Quezon City.
Shout out, Dol. Shout out, Dol.
Kay J M Villanueva at kay Ning Villanueva.
Shout out, Dol.
Kay Huber Colombres.
Shout out, Dol.
Kay Maria Elisan Vlog.
Shout out, Dol.
Kay Salvacion Emmanuel.
Shout out, Dol, ha?
Kay Rodrigo Adorna.
Shout out, Dol.
Kay Dugkat Lovers.
Shout out, Dol.
Kay Bernie Undangan.
Shout out, Dol.
Kay Evelyn Vidal.
Shout out, Dol.
Kay Jimar Kalibay.
Shout out.
Kay Michael Manzanilla.
Shout out.
Kay Liam Fernando.
Shout out.
Kay Mark Joseph Bernasor.
Shout out.
Kay Divina Serrano.
Shout out.
Kay Rambangs Channel.
Shout out.
Kay Daniela Fermin.
Shout out.
Kay Eldefonso Mercader.
Shout out.
Kay Nick Bataykan.
Shout out.
Kay Richard Cantoria.
Shout out, Dol.
Yun lang.
Maraming salamat sa lahat at maraming salamat sa hindi nagko-comment, yung sumisilip-silip lang, ano? Ah, thank you po.
Ah, Kay Lord Garbs Garbs.
Mm, yun. Salamat sa lahat ng silent viewers dito, sa mga bagong nag-subscribe. Salamat po sa inyong lahat. Paiwan naman ng like, mga Idol B. <laughs> Salamat, Ate Jocelyn. Bye-bye, mga idol.
Bye, my idol.